Kung ikaw ay isang tupa, ano ang unang gagawin mo? Ikaw ba ay maghahanap ng damo upang ikaw ay may makain? Ikaw ba ay maghahanap ng tubig upang ikaw ay merong mainom, upang malunasan ang iyong pagkauhaw? Sa sitwasyong ito ay makikita sa Biblia na sinulat ni Haring David nung siya ay isang pastol pa. Tagpuan sa Awit chapter twenty-three verse one. Si David ay nagpayo na, kung ikaw ay isang tupa, huwag kang maghahanap ng tubig o kaya ng damo, sapagkat sa disyerto, kakaunti ang damo at kakaunti rin ang tubig. Kung ikaw ay pupunta sa mga madadamong lugar, siguradong meron nag-aabang sa iyo na oso, leon. Kung ikaw naman ay pupunta sa mga lugar na matubig, siguradong meron mga buhaya na nag-aabang sa iyo. Ni David ay ganito. Sabi niya, ang Panginoon ang aking pastol. Kung ikaw ay isang tupa, ang unang hahanapin mo ay isang pastol. Sapagkat ang pastol ay nakakaalam kung saan ka pwedeng dalhin, kung saan merong tubig at kung saan merong pagkain. Hindi ka ipapahamak ng ating Panginoon. Nasaan ka ba ngayon? Ikaw ba ay kulang sa tubig o kulang sa pagkain? Spiritual na tubig o spiritual na pagkain? Ang sabi ng Psalms twenty-three verse one, ang Panginoon ay ang aking pastol, hindi ako magkukulang. Hindi ako magkukulang ng anumang bagay na kailangan upang maganap ang kalooban ng Diyos sa aking buhay. At ito rin ay nangangahulugan na ako ay masisiyahan sa piling ng nangangalaga at nagmamahal ng mabuting pastol sa aking buhay. Maging sa panahon ng aking kahirapan, sapagkat ako'y nagtitiwala sa kanyang pag-ibig at sa kanyang pagkalinga sa akin sa lahat ng pagkakataon. Kapatid, marami pa tayong pag-uusapan sa mga susunod na ating devotional study. Inaanyayahan kita upang makibahagi sa gawain ito. Naway samahan niyo akong muli sa ating susunod na pag-aaral. Pagpalain ka ng Diyos. God bless.